We're here at, ano to? Das Tshirt Printing. Ayan. Shout out po sa lahat dyan sa Das T-shirt, Tshirt Printing. Dito po tayo magpa-print ng ating t-shirt natin sa Y T. Ayan.
one fifty.
one fifty ang. So, ayun po yung price list nila.
Example na idol t-shirt na to ba? one fifty siya.
Dari ako, large man eh. Owan, magpaprint ka?
Iyon.
Para sa small time.
Asa man niya?
Ay, di. Wala pa, wala pa. Wala pa. Nagkan pa. Sige pa mo.
Yan po yung mga print nila.
Nag-print pa si ma'am.
Ayan. Small ang ating size ng t-shirt. Magpa-print tayo dito sa Das. Das Tshirt Printing. Kaya dito po tayo magpa-print ng ating uh, sa ating sa Y T, YouTube t-shirt natin para ma mas makilala tayo dahil malapit na yung fiesta dito sa Surigao City. Ayan na po si Kuya, nag ano na po ng ating logo.
Ayan. Shout out sa ikaw ang may taga-giya sir?
<laughs> Ito na lang.
Ikaw
Hindi na lang. Ito na lang.
nagadala.
Diyan ka Tanya ba?
Shout out po sa nagdala dito at sa mga trabahante nila. Uh, shout out to shout out.
Pila na to si Tanya?
O ko ikaw gusto nimo.
Okay.
<clears throat> Grabe ka din.
Next time na lang.
Napaday diri des Picasso. The print uh, the t-shirt printing. Daming mga logo.
Wala na no?
Kuno.
Wala na yun. Dami pa.
Kami.
Ayan. Mar merong mga restaurant din dito. Kaya kung sakaling magugutom ka, pwede ka lang tumawid. At meron din sa kabila, meron ding mga food stalls doon, kaya puntahan natin. Tadang, tadang! May sa kabila din, oh.
Daro mo.
Printing, print. Aming gamay.
Daro.
Hi! Puntahan natin. <laughs> Couple t-shirt.
Oo. Couple t-shirt.
Ayan na po yung ating logo. Made by yours truly. Oo.
Asa man kibali na sir mabutang if ano sa babaw if gamay?
Ang ano is always left side dire standard.
Oh.
Left side dire.
Oo.
Adi ba ba pareha ni.
Sa likod lang sir, pwede ra.
Oh, gamay kag dako. Ah, di na kanang dako anak ko yo kamo kamo kasi ko ano.
Ah, gamay dako. Ah, lagi. Ah, nindot kayo. Yung gikan ba?
Yupong.
Ano?
Oo. Unsa?
Yung gikan no, apil po ng logo sa YouTube.
Oo, gani ako mang gi-request.
Ah.
Wow, ayan or. Ayan, subscribe na kayo sa di pa naka-subscribe. <laughs>
Katong YouTube ani ba? So ano? Ano? Basta kung ano ano siya. Kung
Sa talikod.
Alagi daw.
Kaya kanindot ba?
Shout out kay Kuya sa nag ano dito. Salamat po. <laughs> Ayan, shout out.
Shout out sa yan.
Salamat sa magandang product ng ating print ng t-shirt. Ayan. Ano tawag dito?
Limit
Ay, sa limit.
Sa
Ayan. Lahi ra mo sa una kay
pintura na.
pintura o kaning rabi ah tawag mo.
Tura.
Makuan ra siya, matipak.
Sa na ulit sa button.
Sapaw lang na.
Sagot tayo sa pawi. Kuan ang kuan.
Oo. Kuha na mo pa bag ba.
Kististingan gani, kuan ang bag.
Sapaw na.
Wa makasubscribe, mag-subscribe na kayo.
<laughs> Talikod. Talikod. Oh.
Nata mag magkuan, lakwat sa sanae.
Miss Jel Official.
Upatay sticker.
Palit pagkuan pahimok tag stick.
Mukuha mag sticker dito, sir.
<laughs>
Kuha ko na di mo
Dapat mga sigarilyo. Enter dre siguro aw kuan. Kani? Tuyo ko na kana to. Aw, unsa man? Ana ra kata? Libot?
Guys, kain muna tayo.
Oh, may sabaw pa sila. Wow. So, dyan po kami sa Four, Four Cantos. Ayan. Four Cantos. Unsa ni siya? Isa ra ni gajud?
Pwede naman.
Ah, lagi. Oo. Ayan, kain tayo.
Ah, may katan niya kami ang
Di di.
Oo.
Di.
Unsa man? Dili dili ka pwede ani. Kay paskat ko.
Hotel Tavern.
Paskat.
Paskat?
Hmm.
Nandito po kami sa By the Bay.
Paskat di. Di.
Paskat ako.
Fast. Hala! Fast cat is fast approaching. May fast cat na paparating. Ayan, may fast cat.
Feeling new again.
It's a big...
Boat feeling.
Oo.
Love. Grabe ko. <laughs> Oh.
Hmm. Sabi ka dako no.
Oo, grabe ko.
Fast cat.
Ha? Mommy, at the police, at the ambulance boat, mommy. At the more ambulance boat.
Mm-mm.
You're very ha- I'm very happy now.
Gutom mo ko.
Yes.
I love my police.
Three five. Three.